Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga noon si Kuya Roel and Miss Reychelle nang ininterview sila ni Kuya Vincent. Ang una ngang inopen na topic ni Kuya Vincent doon ay tungkol sa kanilang mga bashers. Nabalitaan niya daw kasi na parang nagiging concern na naman si Miss Reychelle sa mga bashers, kaya naman pinaalalahanan niya ulit ang dalaga na huwag na itong pansinin. Nakasuporta naman sa kanya si Kuya Vincent, si Roel, buong Kalingap team, lalong-lalo na ang kanyang pamilya. Kaya huwag niya na daw itong intindihin. Sabi din ni Kuya Vincent ay kinamusta niya nga si Miss Reychelle tungkol sa kanyang kalagayan. Sabi naman ni Kuya Roel ay nung nagpa-check up sila ay ang problema nga daw kay Miss Reychelle ay tungkol sa kanyang acid, sapagkat minsan ay hindi daw siya makahinga ng maayos at yung naninikip daw talaga ang kanyang dibdib.
Na may nabalitaan ako dito kay Reychelle na maraming nag-ano din, maraming supporter mo na nagsasabi sa akin na ito nga si Reychelle nababash na naman. Another problema naman kako. Sabi ko, wag mo pansinin yun ha. Andyan si Kuya Roel mo, andyan lahat ng tarak, andyan lahat ng nakapaligid sa iyo. Alam mo naman yung mga ginagawa mo, di ba? Kaya wag mo silang ano, bayaan mo lang ano.
Yeah.
Wag mo silang <laughs> pansinin. Anong ginagawa mo bro pag ganyan na may inaano siya?
Siyempre, ano, chini-cheer up, tapos pinapayuhan na lahat ng mga sinasabi is walang katotohanan kasi iba tayo mismo.
Yan, tama yun. Tama. Yan, tama.
Tayo yung naka-encounter personally kay Reychelle. Tayo yung nakakaalam kung anong totoo.
Oo. Yes.
Sa kanila, alam natin na mga bashers sila.
Kaya nga.
So, automatic mga negative yung sinasabi.
Oo. Kaya nga eh. Yun nga, masyadong na-disappoint ako sa lahat ng mga ginagawa nila kasi masyadong grabe yung pang-ano kay Reychelle. Yung over na. Dati may nagte-text, eh, ngayon wala na.
Wala na.
Di ba?
Kasi, na pinakauna,
Nawala na.
Wala.
mukhang sa tingin, kami dalawa yung tinetext.
Oo.
Tapos medyo nahinto sa kanya, ako naman yun, pinagbantaan.
Ay, grabe, binantaan ka din.
Ganyan. Oo, yung sa text lang through, ah, through comment sa Facebook.
Oo. Oo.
Wala, hindi ko pinansin yun.
Oo.
Binibigyan nila ng reaction pero sa akin hindi ako hindi ako nagbigay ng komento about tungkol doon.
Oo.
So nahinto.
Mm.
So ngayon, tingin nila si Reychelle mukhang ano pa lang, mukhang baguhan pa lang sa ganito, social media.
Oo, kaya nga.
Prone pa sa mga ganyan bashing.
Tapos may itsura pa, maganda.
Oo.
Kaya sabi ko sa iyo, yung mga ganyan, hayaan mo lang yan.
Yang basta mga basher, <laughs> lagi mo nang comment, kala mo ka perfecto sila, ano, kala mo ka parang wala na silang mali sa buhay, wala nang <laughs> ginagawang mali, ano. Kaya nakakainis din minsan, pero <laughs> oh, kala mga anghel, pero ang lagi kong advice sa iyo, hayaan mo sila, andiyan sila Kuya Roel mo, andiyan kami.
Parang mga anghel.
Huwag kang, ayan, oh, Daddy Donut niya.
Yan si Daddy, Daddy Donut niya. Oo, di ba?
Basta wag kang ano, wag kang, basta wag mo lang patulan.
Kaya,
Kasi naiinggit yan sa lahat ng na-achieve mo sa buhay. Diba? Siguro naiinggit kasi maganda ka, gusto nila <laughs> maano yung ganda mo.
oo, tapos gusto nila na kung anong meron siya.
Baka may gusto kayo langga.
Eh,
Uh, <laughs> bro, iba, bro, iba ka talaga, bro. <laughs>
pero mamatay sila sa India.
Kaya nga, yung sabi ba ng iba ng mga nagsuporta naman ninyo, na mamatay lang sila sa inggit.
Di ba? Hinahayaan lang.
Pag sabi nga, pag inggit, pikit. Sabi nga, natutuwa nga ako doon sa mga supporter ninyo, sulit talaga.
Kaya,
Di ba, naka-live ka, naka-live si Reychelle. Sabi ko, oy, may premiere, nagdalaw sa akin. Kaya sobrang, grabe, sobrang thank you sa ano.
kaya,
May community na din kayo kasi, bro. Kaya patuloy nyo lang yan sa paglilingap nyo. Uh, basta, payo ko naman din sa iyo, bro, ano, Roel. Ingatan mo si Langga. Uh, alam ko naman iniingatan mo. Yung tama yung payuhan mo. Kung hindi ko man ma-vlog si Reychelle, alam, madami na akong tinutulungan, di ba? Kaya alam ko naman na ano siya sa'yo, ligtas siya sa'yo, at alam ko hindi mo siya pababayaan. Di ba? At meron pa, may isa pa akong ano, kamusta yung kalusugan mo? Eh, yun nga, yun nga sana balak ko, ipa-check up ka din. Napa-check up mo na, bro?
hmm, nakakawa.
Okay na.
Oh, ano, anong, ano?
Yung result doon sa mga test niya, yung C B C, normal naman daw.
Oh. Si, normal lahat.
Oo, tapos yung kanyang urinalysis test.
Oh.
Pinaalalahanan din ni Kuya Vincent ang dalawa na patuloy lamang sa laban nila sa mga bashers at patuloy lang din sa pag-abot ng kanilang mga pangarap sapagkat napakaraming tao daw ang, kani- ang naniniwala sa kanila kaya huwag silang susuko. Pagkatapos naman ito ay kinamusta din ni Kuya Vincent ang dalawa tungkol sa komunikasyon ni Kuya Roel and Miss Reychelle sa isa't isa. Kinamusta rin ni Kuya Vincent ang dalawa kung okay lamang sila at kamusta na ang kanilang pagsasama. Sabi naman ni Miss Reychelle and Kuya Roel ay maayos naman. Nagtanong nga ng ilang katanungan si Kuya Vincent katulad ng kung sino bang mabilis mainis sa kanila, sino ang palaging nagpaparaya, at sino ang mahaba ang pasensya. Nagtawa na naman ang dalawa at parehas na tinuturo ang kanilang mga sarili.
Talagang hindi sila nagpapatalo sa isa't isa at kitang-kita na napakasaya talaga nila kapag nag-aasaran sila ni Kuya Roel. Nakita naman dito si Kuya Vincent sapagkat napakakomportable na raw ng dalawa sa isa't isa. Napansin nga ni Kuya Vincent na parang hindi lang daw si Miss Reychelle ang nagkakaroon ng laman-laman, pati na rin daw si Kuya Roel, parang tumataba na din daw ito. Tawang-tawa naman si Miss Reychelle at sinabi niya kay Kuya Vincent na palagi daw kasi nag-e-extra rice si Kuya Roel. Kaya hindi rin nakakapagtataka na medyo tumataba daw ngayon si Kuya Roel.
Oh.
Test, ganyan. Okay naman. Pero yung nireseta ng doktor is tungkol sa kanyang sikmura.
Ah, may, baka may acidic siya.
Baka may, oo, yung acid reflux niya ba?
Yung acid kasi na minsan nas, nagiging heartburn yan.
Hmm.
Ano ba nararamdaman mo?
Kasi sa kanya, ang naramdaman daw niya, nung elementary pa na pag mahirapan siyang magdighay, mahirapan siyang guminhawa.
Ah, eh parang siyempre parang nap, napu, napupuno yun dito mo sa throat mo.
Siguro may oo,
Parang napupuno ng hangin or may nabara.
ganyan.
May ganyan naman. Pero pinacheck mo din yung lalamunan mo. Yung puso mo, pinacheck mo. Kung sino nilalaman. <laughs>
<laughs> Sige, sabi na daw nagkamali.
Di. Kung kasama din ng puso, sa puso, kinecheck din yan kung E C
Ah, mga heartbeat. Ganyan.
Chinek ng ano, tawag doon?
G. Sino nag-check? <laughs>
Girl, ito.
Yun ang humulaw. Grabe.
Grabe, ano na yung ano.
Uy, nakakatuwa kayo, ano? Pero kamusta yung pagsasama ninyo?
Okay na po.
Okay naman. Sino laging pikon?
Siya.
<laughs> Sino, sino laging nangaasar?
Palaging talo. Ito.
Siya.
<laughs>
Hmm.
Oo.
<laughs> Ayaw
Puro.
Pero sino <laughs> sino laging ano, maintindihin?
ata, ayaw magpatalo. <laughs> Ay, syempre.
Ay, syempre ako.
Ah. <laughs>
Nagbuhat na, nagbuhat.
<laughs> Baka ikaw nga ito yung kumaganyan ko nga agad.
<laughs>
Sino makulit sa yung dalawa?
Siya.
Ay, ito. Kasi sa kanyang ina.
<laughs>
Then,
Wow.
Pero nakakatuwa kayo na talagang ano, solid yung samahan ninyo, no? Kasi marami sa inyong natuwa. Marami talaga sa inyo bro natuwa.
kaya,
Kaya sabi ko sa inyo, palagan nyo yung mga ganyan taong nagsusuporta sa inyo. Huwag nyo silang baliwalain kasi grabe yung pagmamahal ang binibigay nila sa inyo.
Kaya nga po.
grabing effort, sacrifice talaga.
Oo. Bro, kahit gabi na, talagang nandyan pa rin sila, nanonood sila.
Nanonood pa rin. Nakasubaybay pa rin.
Oo.
Pero kahit may mga taga-ibang lugar, mga ibang probinsya, talagang pinupuntahan kami ganyan.
Oo. Kaya nga,
Magsasakripisyo kahapon, eighteen hours yung ano niya, biyahe.
Kahapon may nagpunta.
biyahe,
Galing pang Cordillera, Cordillera.
grabe layo.
Pumunta dito.
Para mabisita lang kayo.
Mabisita lang kami.
Wow.
Grabe na.
Anong masasabi nyo sa ano, sa mga sumusuporta sa inyo, bro?
Ano po, ah, nagpapasalamat po ako sa mga taong nagsusuporta, nagmamahal, tsaka nag-a-advise po sa amin. At ayan, salamat po sa inyo. Lagi po kayo mag-iingat. God bless.
Wow, thank you.
Yan sa akin po, ah, hindi ko man talagang masabi, no, personally sa inyo. Ngunit dito lamang po sa vlog ni Vincent Kalyada na nagpapasalamat po ako sa lahat ng sumuporta po sa amin.
Opo.
Mula pa nung na, na-scout po si, ano, si Reychelle ni Vincent Kalyada hanggang sa ngayon po mga kalingap, patuloy po yung inyong suporta po sa amin. Sana po no, ah, hindi po kayo magsawa no, sa nasuportahan po ang bawat isa. Hindi lang kami po mga kalingap. At syempre, ah, yung suporta po pangkalahatan na po sa buong Team Kalingap. No? Huwag lang po nakapokus sa amin kasi sa amin po mga kalingap, ah, talagang lubos-lubos na po yung biyaya mga kalingap.
Yes. Oo.
No? Kaya po kung ano mang mga pwede niyo ibahagi sa iba, ah, welcome naman po yung mga ibang vlogger mga kalingap. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyong pag-intindi at uh, syempre sa inyong pagmamahal at suporta po sa akin.
Hmm.
Mag-iingat po kayo palagi.
Yun. Parang may napansin ako, siya na yung tumataba. Si Roel. Tumataba ka, bro. Di ba dati magpunta mo dito payat ka? Tumataba ka nga. Anong sikreto? Bro.
More rice.
More rice?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!